Morning. Ngayon ay <clears throat> closing na. Kailangan na maghugas naman tayo ng pinggan. Ayan ang mga ating huhugas. Hugasan. Ayan. Ayan. Ayun. Eto. At yun nasa lababo. Lahat po yan. Huhugasan natin ngayon. Siyempre, tapos na yung uh, mga customer natin. Kailangan naman natin na pag-ayos dito sa kusina. Kailangan natin na hugasan lahat ito para bukas wala lang. Siyempre, unang procedure, uh, banlaw-banlaw. Alisin mo na yung mga kanin-kanin. Ayan. Ang dami to guys. Minsan dito rin ako napupuyat. Yung eye bag ko, ang laki ng eye bag mo. Pero enjoy naman pagka yun nga lang, bawi na lang sa tulog. Ngayon nga pala medyo okay, maraming customer. Good. <laughs> Kaya ganito karami aking customer. Mas maganda yung may hinugasan kaysa wala. Ibig sabihin, walang customer, walang kumakain. Ayan, ayan. Inuunti-unti ko kasi maliit lang yung lababo namin. Hindi niya kaya mag-capacity ng malaki. Ganun lang siya, maliit lang. Lababo pa nung araw. Siyempre, pagkatapos tanggalan ng kanin, banlawan, sabon na naman. Ganyan. Sabon. Hmm. Siyempre, salamat sa mga nag, uh, nanonood sa aking video at vlog, mga subscriber, followers, mga maraming maraming salamat sa inyo. Sa inyong walang uh, sawang suporta sa aking mga vlog. Ito ay first batch ng paghuhugas.
Ni Alas. Dito kasi may oras kasi ang ano, ang tubig namin. Parang sa Maynila, prime water din. Kaya inaantay pa na naiipon tuloy yung ano, naiipon yung pinggan. Kahit puyat, tuloy lang, tiyaga-tiyaga lang. Balang araw, titingalain ka rin. Dun, nakasabit sa poste. <laughs> Tuloy lang ang buhay. Kaya pala, shoutout sa mga anak ko. Shoutout kay Tintin, Doktora Tin, kay Ate Ibel, kay Jewel, kay Ace, at sa mga apo ko. Kay Liam, kay Arthur, kay Leah, kay Olivia. Love you, miss ko na kayo mga mga kids. Ayan, at tapos na tayo magsabon, eh magbabalaw na siya dyan. Guys, matagal pa to, medyo uh, one hour. O kulang-kulang sa oras. Kaya thank you, thank you for watching. Salamat, thank you sa aking mga viewer. Thank you. Bye-bye.